Eh mama strike. Ya yeah, uno kurang matang betul. Strike, try, strike. Ah, yes. Enggak masih. Kata Bali. Ayo. Wah. Ah. Wah. Mm. Ah. Ah. Kurang matang Oh. Master Ah. tu, Lagi to maneki. Ah. matanggal Ui. 음... 야와 음...

ウィ。 오이야, 빠숙, 빠숙, 오, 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 야, 윤, 오이 바리. Ah. Ha. <sighs> Yuch. Ha. Grab yang master. Melaki. Grab. Ha. Ah. Ha. Ya. Yeah. Grabin laki mga master. Oh. Gabi. Bali ano ko? Master. Master. Napagod ako. Pagod ko. Bali mo bune, imo kan, nabalik bali. Bali man eh. gabok man ni. Eh. Woo. Dako, grabing luta. Wala na ako sikpaw Wala na ako sikpaw Ay, tayong Oh, bali Okay, kaya lang, ako kanil kayo son Okay, okay, okay Okay, thank you mga Lordster Okay Okay, oh, sir, thank you, thank you Nakadali tayo, nakadali Oh, lucky oh Yan oh, lucky Yes, unang Unang, ano, unang dali natin. Twenty, twenty-four. Thank you, thank you. Yun.